Uh, mapagpalang tanghali po sa ating lahat mga kapatid. Welcome back po sa aking munting channel, ang SIQUIJOR Healing Island. At so kung bago pa lang po kayo sa aking channel, eh, huwag niyong kalimutan mag-like and comment. And huwag niyong kalimutan mag-subscribe. And pakipindot na notification bell para lagi po updated sa tuwing meron pong bagong upload na video. So kumusta po yung lahat mga kapatid, mga kapatid ko sa spiritual, mga bro sis, at sa lahat po ng nanonood po, naway lagi po tayong ingatan, pagpalain ng ating Panginoong Diyos na si Yahweh. So kumusta po yung lahat mga kapatid, no? Sa mga kapatid ko ng nag-spiritual, mga bro sis, no? Mapagpalang tanghali po sa ating ulit, no? <clears throat> Ha, sobrang na-miss ko po kayo kasi madalang lang po talaga ako makapag-upload ng mga video, no? O mga pagtuturo sa pag-espiritual, no? Kasi may mga mahalaga din po tayong mga tungkulin, no? At ngayong papalapit na po ang Biyernes Santo ay naghahanda na po. Naghahanda na po ako sa mga iba't ibang uri ng mga gamot, no? Para pagpangkasa ng gamit. At para din po sa inyo, sa mga gustong kumuha po, no? Sa mga pandipinsa, no? Kasi habang nagpapalit-palit po yung taon mga kapatid, nagpapalit-palit po yung taon, nag-upgrade po tayo ng mga pandipinsa, no? Nag-upgrade po tayo kung ano po yung pinakamabisa pa po talaga na isasangkap upang sa ikakabuti natin at magdadala sa ating pamilya ng depensa sa ating katawan, no? Kasi tulad po na sabi ko po noon, nag-upgrade din po yung gumagawa ng mga kasamaan. O nag-upgrade din po sila. Kung tayo nag-upgrade sa ating mga kinakasang gamit, sila nag-upgrade din. O. Kasi yun ang ano nila eh. Kaya para may panlaban tayo, kailangan po natin ang mag-upgrade, no? Magpalakas tayo, no? Sa tulong ni Yahweh. Magpalakas tayo pang hindi tayo madaig. Kasi mahirap na po sa panahon ngayon ay pan, lalo na po ngayong papalapit na po, eh, marami na po talagang ano, <clears throat> mga naglalaganap. Oh, kasi taglakas kasi nila yan. At taglakas din natin yan sa mga nag-spiritual. Oh, taglakas kasi nila yan. Kaya Loobin lang. Yun lang yung ano, tanging misyon natin sa mundong ito para makatulong tayo sa mga taong nangangailangan, no? Lalo na yung mga tinamaan ng kulam, mga gawa ng mga espiritual, no? Na masama. Makatulong po tayo sa kanila. Kasi yun lang yung ano, misyon natin dito sa mundong ito. No? At ngayon mga kapatid ay, no? Purihin si Yahweh po at magkakasa po tayo ng kalmin, no? Yung kalmin po, alam niyo po yung kalmin. Oh. Oh. Kasi hindi ko pa po yun nakasa. Pero tahasan ko po siya, no? Tahasan ko po ang talandro ura nito para makapagkasa ako ng kalmin, no? Para po sa inyo, no? Para po sa nagtitiwala sa akin, no? At sa mga nakakuha sa akin ng gamit, no? Alam niyo naman po kung ano yung mga kahayagan po sa gamit na kinuha niyo sa akin, no? Kayo na po mismo ang nagpapatunay. Kasi hindi naman pwede na ako yung magpatunay, sasabihin ko ganito, ganan, ganyan. Kayo mismo po patunay kasi kayo po ang gumagamit o kayo po ang nakaranas kung paano kayo iniligtas sa aktwal na kapahamakan. O, yan po. At ito po siya mga kapatid, oh. Yan. Ito po yung gagamitin ko na talandro o ura para sa kalmin, no? Ito po yan. Yan. May python. Yan. Ang ura nito ay ura ng Electrum, no? Kasi yun ang ano namin. Ah, uh, yun ang karunungan namin, Electrum Alhar. Yan. Yan. Ito yung gag ito yung ikakasa ko na kalmin, no? At mamimili ako ng tila na angkop para sa Para nito po, para sa kalmin, no? Para nito po. Para nito. Mamili ako ng ano, tila, no? Isang simple lang na ano, pandipinsa, ngunit sa tulong ni Yahweh ay mabisa. So ano nga ba ang mga kakayahan nito o mga o mga radar nito? Meron dito tagabulag, tagalihis, di putukan, kabal, lakas, liksi, talas ng pakiramdam, pangayay, panghigop, bakod, puder, pamundo. Yan po yung ano nito. Ah, radar niya. So, ang radar na ito ay sapat na po, no? Sapat na po upang madipinsahan po ang ating katawan, no? At yung mga kasangkapan na mutya ng kidlat na isasangkap ko ay nakahanda na po, no? Nakahanda na po, kunti na lang po kasi sinasakripisyuhan ko pa o pinapanalangin ko pa kada gabi, no? Niluhod ko pa yung nakita ko nung una, nung last ako nag-upload, no? Nung nag last ako nag-upload, pinapanalangin ko pa, no? Kasi para pwede na yung isangkap, pwede na yung biakin, no? Para isangkap sa kalmin na gagawin natin, no? Yan. Pwede na yun, ano, pwede na yun isama dito. Kasama yung mga ibang mutya at mga kahoy, no? Na mga pandipinsa po, no? Uh, loobin lang soon. Uh, kailangan ko pa ito tahasan kasi hindi pa madali, no? Tahasan ko pa ito para mabuksan ang susi nito. Kasi ito kasi yan mga kapatid, bawat ura na ikakasa natin, yung mga dati na ura na mga nakapaloob, yung mga dati pa, nakasara po yan. Hindi mo yan, ano, hindi mo yan basta-basta magagamit na magagamit, magagamit mo parati. Kailangan mo yang buksan. Buksan mo yan sa pamamagitan ng mga susi o panalangin o pagtahas. Kagaya nito. Tatahasan ko ito, no? Bagamat pwede na siyang ikasa, pero gusto ko po talaga yung pulido. Yung pulido po na madama po ninyo yung puwersa. Oh. Kayo po yung makadama niyan. Loobin lang po na ano, makasa ko na po ito. Oh.
Kasi mayroon kasing iba na pag may aura, kinakasa agad, no? Hindi nila alam yung paano siya buksan. O, may pagbukas niyan o pagpayag sa mga espiritu. Kasi ito kasi mga kapatid, bawat mga letra ito, mga salita ito ng mga espiritu, kailangan ito buksan, kailangan yung susi nila, kailangan nyo silang mapapayag para magamit nyo po ang panalangin ito, no? Para magamit ko po ito. Dahil kung ikakasa ko lang ito diretso at lalagyan ko ng mga kasang kasangkapan, pwede naman, gagana naman, pero kirang. Kirang ba kirang, parang may kulang pa. Kaya tatahasan ko siya, no? At loobin lang, paparating na yung mga ibang kasangkapan na nagmula sa Mindanao. O, yun ang isasangkap ko. O, mga mutya. At may mga iba naman ako mga mutya dito na kinulikta din, mga iba't ibang uri ng mga klase, mga kahoy na naging bato, no? At mutya, ang mutya ng kidlat naman ay siyam na klase, no? At kasama na yung nakita ko na silsil, yung last na ano ko, yun ang isasangkap natin. Loobin lang po. Loobin lang po. Magkakasa po tayo ng pandipinsa na abot kaya lang po, no? Abot kaya lang po para po sa atin, para po sa ating pamilya, para po sa ating mga anak at mga asawa, no? So yun lamang po mga kapatid, no? Uh, sana po ay abangan niyo po sa mga gustong magpareserba nito. Comment lang po sa akin, no? Comment lang po sa aking video at mag-like din kayo, no? Kasi yun, lubos ko na pong ikakatuwa yung like ninyo, subscribe ninyo at panonood niyo po sa aking video. Yun lang po. Abangan niyo po mga kapatid. Abangan niyo po ang ikakasa nating kalmin, no? Kasi hindi naman ako ano, pabigla-bigla lang ako kung mag ano, mag pabigla-bigla lang ako kung mag upload, no? Pabigla-bigla lang po. Kaya ito po, abangan niyo po ito. Ito yung kinauna-unahan kong paglabas sa kalmin. Yan. So, yun lamang po, no? Sana po ay parati niyo po akong suportaan sa aking video. No, kahit minsan madalas lang ako makapag-upload.
At subscribe at manood po sa aking mga mga na-upload na video, no? Yun naman po, no? Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Ito po ang SIQUIJOR Healing Island and Yahweh bless us po sa ating lahat. Viva Alhar Electro.